Andito na kami sa airport, sa loob. Hintay na lang kami ng flight namin. Hintay kami ng flight namin maya pa alauna. Maganda yung nauna kaysa nahuhuli. Ayun. Dito na tayo. Asawa ko namili na oh. Ayan, asawa ko namili na, nakabili na siya Surigao Butuan. Souvenir, ayan. Ano pa piliin mo? Ayan pa, oo, oo. Namili siya. Kailangan pa daw niya pasalubong. Oh, oh, diba? Nice. Dito kami sa bilihan, mga Surigao, mga Butuan. Ayan na, plane. Ayan na, ang Cebu Pacific. Sunod na kami niyan. Ito na, ang umalis na ang plane. Alis na, Cebu Pacific. Alis na. Ayan, alis na. Umalis na. Uh, ikot na siya. Ikot na. Oh, ikot na. Alis na. Ayan, ayan, ayan. Umalis na, oh. Ang plane namin nasasakyan, dumating na, oh. Dumating na yung plane na sasakyan namin, oh. Kapila na kami para sasakay. Kapila na kami para sasakay sa plane na yan. Ayan na, oh. Yan, Cebu Pacific. Ayan. Pila na kami. Dito na kami, oh. Lalakad na kami. Papunta
twenty-one to forty dito tayo.
Papuntang Pacific. Oh.
Iya, mali ako.
So, lalakad na kami. Ah, sa asawa ko. Oh. Baba. Ah, dito, bye-bye. Bye-bye, Butuan. See you to Manila. Dito na kami, hintay lang lang kami ng bagahe. Yan, oh. Wala pang bagahe nilagay, oh. So, hintay namin ikot-ikot, oh. Dami tao hintay dito. Ito, Lara, oh. Ay, wala ra. Yan. Welcome to vlog. Ito, oh, dakal ang bagahe namin. Oh. Tagal. Tagal na bagahe namin. Lapit na yung bag namin. Malapit na. Ayun, ayun, ayun. Ayun ang Bag namin, ayun, ayun. Ayun na bag namin.